Guys, andito kami sa kabilang ibayo. Ano? Kukuha kami ng pulot pukyutan. Yan.
May dala kay later.
Wala yung kasama ko. Yan. So, i-ready muna namin mga gamit namin. Yung pampausok.
Nagganon ako para umalis sa tabi ko.
Eh, dinadagdagan pa namin, oh.
Buyag, bubuyag, umalis kayo sa tabi ko.
Mga dahon ng saging. Yan.
Baka kayo'y makanser pag ako'y sinipit nyo.
So, start muna tayo sa mga pausok. Kasi pag nawala ka ng pausok dito, yari ka. Siguradong tatalon ka. <laughs> Ayan, kasama ko.
Eh.
Yan. Si Hak. Si Lupin.
Eh.
<laughs>
<laughs> Eh.
Yeah. Kuno kuya.
Ah, ay, ay. Ay, yan yung ano namin, oh, target namin, yung taas yan, oh.
Tayo na ako.
Yan, yung target namin, oh.
Oo, katae ah.
Yan, yan, yan. Yun, yan. Na, eh, susum natin. Laki.
Putang ina mo,
Yan, oh. Yan, pulot pukyutan na yan. Yan ang target. Laki.
Akyat ka rin, Toy ah.
Akitin nila yan.
Oo, akyat ako. Maganyan ka lang?
Ipon muna kami ng ano, ng mga panggatong.
Wala. Sanay na sanay yung umakyat ng bubuyog eh.
Yan. Ang ganda rito.
Sa amin nakakakuha kami ng mga apat na.
Sa likod ng ano to, sa likod ng Timalan, Balsahan, dito sa Pasinaya.
Oo. O, pag ako umakyat. Guys. Guys. Guys.
Guys, eh, ito si parang Inting.
Hello guys.
Siya ang pasimuno rito eh. <laughs>
Guys, yan po. Hi guys.
Guys, dito kami.
Hi guys.
Didili siya ng pampulutan naman.
Ang baho po ng ulo niyan.
<laughs> Kaya ito. Ah, okay. So mamaya ay i-post muna natin ha, para makita natin.
Lagyan mo nga. Guys, nakulay.
Ilalim.
Yan, ready na. Pinapausukan na.
Yung ito.
Tangina.
Yung
Oh.
Daos.
<laughs> Ito, naka-ready na.
Diskarte mo.
Yan oh, may gamit niya 400cc. <laughs>
Tangina mo yung
Eh, yung isa ano lang yun, oh, <laughs> scooter. <laughs> Ano, eh, yung driver, dalawa. Dito na, umpisa na. Pausok na.
Tama na yan guys.
Ano yan? Pausok na kami. Sigurado yan. Yan, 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 nagpausok na yan.
Mga taga-bitan.
Hindi kami. Sa taas.
Bilisan mo na.
Kasi pag usok yan, umaalis sila eh. Yan. Kapal ang usok. Yan. Di ba naka-spider tayo? Spider move. Yan.
Itulak mo ako pre.
Ang bilis ng ano, ang bilis ng usok. Hak, makita siya no.
Di, wag mong pa ano.
Kaya ingat, ingat, pare.
Okay na.
Hindi.
Oo nga si Tutoy, jacket ko sinuto.
Yung gloves ko, boy!
May lahi din kasi ng ano to eh.
Gloves ko!
May <laughs> lahi ng bayawak.
Oh, tayo magtutuod. Wala tuotan.
<laughs> Ano?
Ito na yung helmet.
Buti malapit lang.
Helmet, helmet, helmet!
Yan, helmet, helmet.
Jacket.
Ganda nito. Adventure naman to, adventure.
Yung ano, yung pinaka...
Oh, akyat ka na.
Yan ang sinasabi ko eh.
Halika na.
Hindi pa nagawa ka. Gawan mo nga to, pre.
Yan.
Ha?
Gawin. Gawa to.
Hindi mo pala nagawa yun na. Ubos na yung ano dito sa baba.
Mauubos na yung ating ano.
Huwag niyong paliyabin.
Huwag niyong pa-11. Usok lang, pre.
Dapat
Tara dito.
Teka, teka. Hindi pa kasi ito nagawa eh.
Kahit huwag mo nang dalhin yan. May dalawa naman dito.
siya, tatanggalin muna namin apoy.